Niluluto ko ang food namin with love. Yun yung sikreto ko dito. Ah, pinaka-bestseller po kasi namin is tapa. So, yung to tosilog, tapsilog. Um, minsan, ah, nagawa kami ng liempo. Pag po pumunta kayo dito, ah, may offer po namin katulad po ng mga appetizer. Meron kami mga spring rolls, ah, meron kaming dilis, calamares, saka yung crevette. Tapos sa mga main dish, meron kaming sinigang, meron kaming barote, ah, sisig, um, tapa, adobo, saka um, crispy pata. Pero yung crispy pata namin is uh, by request. Tapos meron din kami yung sizzling, sizzling plate, any type of food na pwedeng isizzling like uh, yung liempo, kare-kare, sisig, depende sa customer. Kasi always na tinatanong ko yung customer kung ano yung gusto nila, kung gusto nila ang ang kanilang liempo is sizzling style or yung normal na serving lang. Tapos nag-ano rin ako ng ano ng inihaw. Tapos meron din tayong barbecue, chicken and pork barbecue. May, meron kaming good ambience, meron kaming good music. Normally, uh, pwede kaming tumanggap ng like thirty person para sa mga occasion. Lagi kong ino-offer is boodle fight. Tapos, pwede naman sa boodle fight, pwede nila i-request yung pagkain. Yun yung pinaka nagugustuhan ng mga customer ko dito. Kasi pwede nilang i-request kung anong gulay, kung anong klaseng ulam. Sila yung magbibigay ng menu sa akin na gusto nila.
Good morning. Nandito po ako ngayon sa Lala's Kitchen. Ito yung Filipino restaurant dito sa Paris. Yan, Lala's Kitchen. Yan. Yan po, Lala's Kitchen. Oh. Yan. Ito yung Filipino restaurant.
So, in order po namin lahat ng menu for today para po matikman po namin ang kanilang mga luto. So, for food, masarap guys, lalong-lalo na yung uh, kanilang barbecue.
Take uh, line two, tapos Courcelles. Tapos like uh, five to seven minutes to walk from Metro Courcelles hanggang dito sa amin. Pero the easy way is bus thirty-one na kinukuha sa Charles de Gaulle. So it's just like a Wagram Courcelles. Yun yung pinaka-bus stop. Tapos one to two minutes lang papunta dito. Ako si Myla Gatdula. Um, ako yung may kanya ng Lala's Kitchen. Um, matagal, uh, since two thousand two pa ako dumating dito sa France. two thousand two, pinitisyon ako ng nanay ko from Philippines to, to come here in France. Nag-work ako tagalinis, Konting babysitting. Minsan nag-e-extra ako sa hotel. Pinaka-biggest na nangyari sa buhay ko masakit nung nawala yung nanay ko. Kasi siya yung inspirasyon ko sa lahat. Tapos bigla, siya talaga magaling magluto. So, pag nagluluto siya, siya yung naging nanood lang ako sa tabi niya, nanonood ako minsan, nagtatanong-tanong ako. Kasi mahilig siya mag-critic, so sa kanya natutunan ko yung mga bagay na hindi ko alam dati. Ano, uh, alam ko magiging proud siya, tapos mas tuturuan niya ako. Kasi mahilig nga siya mag-critics. So lahat ng bagay na alam niya na makakabuti sa akin, iki-critics niya yan. Kasi gusto niya sa, uh, gusto niya ako maging successful. Hindi para bumagsak or ano. Uh, siya yung pinaka-inspirasyon ko sa buhay ko hanggang ngayon, kahit wala na siya sa tabi ko. Um, siya yung pinaka-idol ko sa lahat. Siya yung pinaka, kung magiging successful ako, isa siya sa talagang, to, ano, si God, tapos parents ko, tapos yung taong tumulong sa akin. Uh, salamat nanay at ikaw yung inspirasyon ko at ngayon nandito na ako sa isa sa pangarap ko dahil sa yung natupad ko at sana mas matupad ko pa ang lahat ng pangarap ko sa buhay ko. Na mas maging maganda ang buhay ko, successful, para rin makatulong ako sa mga kapwa ko. Ginagawa ko siyang stepping stone para mas magawa ko kasi alam ko, nag-comment sila to help me para makat para maging maunlad ako, hindi para i-down ako. Masaya ako pag mapuno ang restaurant.
Mga sandwich na mainit, katulad ng meron kami na tocino sandwich. It's like poulet sandwich. Tapos meron din kaming beef steak. Ito yung niluto ko siya sa grill. Like yung mga steak ng French. Ito yung isa sa mga one of the best seller namin. Tapos yung beef tapa. It's just like the Filipino tapa. Pero itinransform ko siya. Instead of rice, ginawa ko siyang bread para gawing siyang sandwich. Tapos yung poisson, depende kung anong poisson ang gusto ng customer ko. Uh, meron din ako na, ini-introduce ko din yung adobo sandwich. Tapos clubhouse sandwich at hotdog sandwich. Ganito siyang kalaki. Tapos full talaga yung laman niya, hindi ko siya tinipid. Meron din akong Philippine store. Tapos yung mga community natin dito. Sana pumunta sila dito, suportahan nila kami. Kasi hindi lang naman to para sa akin. Inaano ko to para mga kapwa yan natin mga Pilipino, mabuksan din ng pagkakataon. Kasi once na makilala tayo, mas mabubuksan tayo sa iba't ibang bansa na magkaroon ng sarili nating negosyo na hindi tayo kinikrit- kinikriticize ng ibang lahi na kesyo hindi daw masarap yung food natin, ganyan-ganyan. Kasi hindi nila alam, hindi pa nila natatry. Kaya binuksan namin tong business na to din. Uh, mga kababayan ko po dito sa France at sa iba pang lugar, kahit po sa Amerika, uh, inaanyayahan ko po kayong pumunta dito sa Lala's Kitchen sa twelve Rue Léon Cogniet, uh, seven five zero one seven Paris. Um, open kami every Tuesday to Sunday from twelve until eight thirty. Pero willing ako mag-extend until eleven to eleven thirty para sa mga i-accommodate yung mga kababayan natin na nandito sa France.